Good morning, tropa! And welcome to Hulugan Falls dito sa bayan ng Luisiana, Laguna. Tara! Alright. Ah, so ngayon tropa, sasakay tayo ng tricycle papunta dun sa Hulugan Falls. So nandito tayo ngayon sa Barangay San Salvador, bayan ng Luisiana, Laguna. So kung meron kayong sasakyan, motor, so required na mag-park kayo dito. twenty-five pesos sa motor, fifty pesos sa four wheels. And then sasakay kayo ng tricycle for twenty pesos each, tama ba? So tatlo kami, so sixty pesos papunta ng Hulugan Falls. So pwede rin naman gusto nyo maglakad, pero tulong na rin sa lokal dito sa bayan ng Luisiana. So sumakay tayo ng tricycle. Siyempre, para hindi rin kayo mapagod dahil meron tayong trekking na twenty-five to one hour, I think, bago natin marating yung Luisiana Hulugan Falls.
Sige, ikaw muna.
So hindi lang Hulugan Falls yung makikita natin, tropa. So meron tayong tatlong falls kabilang yung Hulugan Falls. Pero dun sa tatlong falls na yun, tropa, yung Hulugan Falls na yung pwede nating paliguan. So yung dalawang falls is more on picture lang. And then, uy, kaya teka lang ha. Teka lang kuya, bibigyan ko ng chocolate tong dalawa. Meron tayong nakita dalawang tropa natin. Kuya, chocolate. Yung kasama mo. Ah, chocolate. Ayan. Bigyan natin ng chocolate yung dalawa. Kanina ko pa nakikita yan si kuya, yung may buhat-buhat na sako.
Nagkariyan po yun eh.
Ha?
Nagkariyan po sa labas.
Ah, taga-bundo. Dito pala ang daan niya. So, since may chocolate tayong dala, binigyan natin. Wala man tayong cash. Okay na yun, chocolate. Pampalakas yun. Nature tayo, tropa. Ito yung gustong gusto ko talaga eh. Bago mo malasap yung sarap, daan ka muna sa hirap. <laughs> So, meron tayong trekking. Si Missus ano yun yan. Kanina umambon, tropa. Buti na lang tumigil yung ambon. Umaraw na naman. Oh! Ah, ganda na view. Eto na. Tingin ko dito na tayo. Yun. Ito na yung hangganan ng tricycle trip natin.
Ang hulga po.
Yeah. Tayo, pangalan mo tay?
Rudy po, Rudy.
Rudy, salamat. Ayan yung naghatid sa amin dito. Oh sige, shout out oh.
Shoutout po sa ating Waldas ng Luisiana.
Team Waldas, Luisiana. Okay, thank you.
Sige po, ingat po, ingat, ingat.
Ito na, ang ganda tropa. Oh. <laughs> Ah, okay, sementado na yung ano natin. Wala nang putik na dadaanan kuya. Ah, meron pa rin. Okay. So kung pupunta kayo dito tropa, uh, suggestion lang, much better na ano, siyam. Siyam kayo, di ba kuya? So sa nine person tropa, required kayo na kumuha ng uh, tour guide worth five hundred pesos. So katulad na nangyari sa amin ngayon, dalawa lang kami. So five hundred pesos pa rin yung binayaran namin kasi yun yung package nila. So kung lumampas kayo sa siyam, so another tour guide na naman yun. So magiging dalawa na yung tour guide nyo. Opo, tatlo. Tingnan natin lahat kuya, para sulit yung ano natin. So ngayon, sa five hundred pesos na tour guide ni Kuya Waning, tama po ba? So meron tayong tatlong falls na pupuntahan. Yung dalawang falls, katulad ng binanggit ko kanina, eh hindi pwedeng paliguan. So more on picture lang tayo. Picture and viewing.
And then yung huling-huli, yung Hulugan Falls, eh yun yung paliliguan natin. Ganda ng view, nature. Walang kalat oh. Dapat ganito lagi yung mga turista. Maging responsable tayo para ma-preserve natin yung ganda ng isang lugar. Kasi talaga naman, turista naman talaga ang nagiging dahilan kung bakit may basura eh. May kalat, di ba? So kanina, orientation ni Kuya Waning. So mahigpit na pinagbabawal yung pagkakalat. Kailangan responsable tayo, di ba? Wow! Tingnan mo tropa. <laughs> May falls na dito ah. Ganda, kita nyo ba yun? Baka yan na yung Hulugan Falls ah. Yun oh. Medyo, medyo malinaw-linaw tropa. Hindi siya ba brown. Pero kagandahan kasi dito, yung taas ng falls. Eto tropa. You know? Woohoo! Yun. Woohoo! Lamig!
Ito po kasi ano, pinapress po namin.
Ang lamig, tropa. <laughs> Ang ilog. Tapos, babagsak ang tubig dyan. Tapos babagsak dun sa Hulugan Falls. Alright. Yan yung tinawid natin. Okay, diretso na tayo. Ayan o, tropa. Sayang, di ko kasama yung mga anak ko. Ganito gusto ni Carl eh. Saka ni Sam. Kaso may mono kasi sila. May online sila. Tapos nakisama yung ano, yung panahon. Woo! So yung dalawang falls na pupunta natin, yung Talay, magkatabi lang daw yun. Yung Talay tsaka yung Hidden Falls. Pero hindi daw pwedeng maligo dun. Kasi unsafe, sabi ni, ni Kuya. Napagdaanan natin yung, <laughs> yung ilog na to. Once in a while, di ba? Kasama na exercise. Nakita mo na yung nature, kapag exercise ka pa. Then kasama pa misis mo. Date na namin to eh. <laughs> Kaysa pumunta kami ng mall. Tapos kakain lang sa Jollibee. Tapos window shopping lang, di naman bibili. <laughs> Di dito na lang tayo, sa bundok. Tanggal pa stress mo. Kasi bukas, pasok na naman tayo sa trabaho. Ina ang problema tropa sa mga bundok na bahagi. Madalas talagang ano eh, umaambon. Pero tumitigil naman siya. Tapos mamaya, init na naman. Hindi pa yan ang falls na pupunta natin, doon pa. So may mga ano na rin dito, pwede ka na rin palang kumain kung nagugutom kayo.
Maligo bawal.
Pero pinagbabawal daw nila maligo for safety purpose. I present you Talay Falls. Woo! Ang lakas ng agos.
Kaya po pinagbabawal po namin dyan maligo, yan po kasi ay delikado. Gawa lang po yan, may may ipo-ipo po dyan sa gitna para po siya nangihigop ng ano, pailalim.
Napapalibutan din tayo ng puno. Tapos ang lakas ng agos. And then yung agos na yan, yung tubig na yan, Didiretso lahat yan papunta ng Hulugan Falls. So isa ito tropa sa makikita nyong falls pag pumunta kayo dito sa Luisiana, Laguna. Ang Talay Falls. Kaso tropa, pinagbabawal ang maligo dito dahil hindi siya safe. So more on ano lang tayo dito, picture taking and videos. Kahit na sabihin mong marunong ka lumangoy, eh, lubos na ipinagbabawal na pamahalang lokal ng Luisiana ang lumangoy dito. Tapos na tayo dito sa Talay Falls. So pupuntahan natin yung isa pang falls na pinagbabawal din maligo, yung Hidden Falls. Tara, samahan nyo kami. So meron tayo palang akyat na gagawin. Hahawak ng lubid. So videohan natin si Missus So ingat tayo dito tropa ah. Lalo na sa mga nagbablog tulad ko. <laughs> Yeah. Sige, ikaw muna. Yeah. So, akyat na tayo. Doon tayo galing oh. Malalim. Yeah. Woo! Gugutom na ako. Wala naman mga ahas dito kaya. So ito yung Hidden Falls tropa. Nakita natin yung oh! Wow! <laughs> Woo! Ang ganda naman. Hidden Falls, kaya pala tinawag na Hidden Falls eh. Good morning tropa! And welcome to Hidden Falls dito sa bayan ng Luisiana, Laguna. Tara! So ito tropa, yung tinatawag na Hidden Falls na matatagpuan dito sa bayan ng Luisiana. So again, pinagbabawal po yung maligo dito for safety purposes kasi tingnan nyo naman, makipot, hindi natin kung alam kung maraming bato. At the same time, malakas yung current. So for safety purpose ng mga turista, pinagbabawal po maligo dito. So mostly dito, ginaganap lang yung picture taking tsaka video. So para sa mga vlogger na tulad ko. Tingnan nyo tropa, akala namin umuulan, yung pala, yung pala yung angge ng tubig galing dito sa Hidden Falls. So ito yung pangalawang falls na pinuntahan natin. So mamaya, pupunta na tayo ng Hulugan Falls. So doon na tayo maliligo, doon na tayo kakain, at doon na rin tayo tatambay. So ano pang inaantay natin? Tara, punta na tayo ng Hulugan Falls. Let's go! So ngayon naman, pupuntahan na namin yung finale, which is yung Hulugan Falls. Kung saan doon yung sa baba. So ito kasi taas. So ito yung mga tubig na nahuhulog doon sa Hulugan Falls. Ito tropa, may rappelling pa tayo. <laughs> Diba? Matututo pa kayo mag-rappel.
Pakikiligin natin si Missus Tropa. Mahal!
Dapat yung ano.
Ano ba yan? Walang peace. Lakad, lakad, lakad. So, anong oras na? Mag eleven na. So, sakto, pagdating natin doon, kakain na tayo ng pananghalian. And then, syempre, maliligo tayo. Kaya nga tayo pumunta dito eh. Bumigay na rin yung isa. Tanggalin na rin natin. Yan na, dalawa na bumigay. Sana wala akong mapapakang tinik. <laughs> So, yung may mga tent pala, tropa. So, merong campsite dito wherein one hundred fifty pesos per head ang bayad. Diba? Kung yung gusto mag-overnight, oh, ayos ah. Ito yung makikita mo dito sa Luisiana, Laguna. Hulugan Falls. Medyo malapit na tayo, bababa pa tayo ng bundok. So ayun, bago natin marating ang majestic Hulugan Falls. Woo! Sarap, tanggal ang stress mo dito, tropa. Malapit na tayo, tropa. Konti na lang. Ah! Pinawisan na ako. So, sabi ni Kuya, ang oras ng uwi is around four thirty ng hapon. Siyempre para maiwasan na may stranded yung turista kasi siyempre pag nabutan ng dilim, delikado. So four thirty, pack up na. So alas onse pa lang naman, tropa. So meron pa tayong limang oras. Eto na, natatanaw ko na ang majestic. Woo, ganda! Hulugan Falls ng Luisiana, Laguna. Gusto nyo ba makita? Oh, ito, papakita ko na sa inyo. Wow! Malapit na tayo ng palapit sa Hulugan Falls. Wala masyadong turista. Alright! Halos solo lang natin yung Hulugan Falls. Eto na tayo. Handa na ba kayo mga tropa? Handa na ba kayo masilayan ang ganda ng Hulugan Falls? <laughs> Gusto nyo ba makita kung gaano kalaki at gaano kaganda ang Hulugan Falls? <laughs> Ang saya! Ang sarap sa pakiramdam. Halina, samahan nyo kami ni Missus Natunghayan ang majestic Hulugan Falls na matatagpuan dito lamang sa lungsod ng Luisiana, Laguna. Tara, sabay-sabay nating tunghayan ang ganda at laki ng Hulugan Falls dito sa Luisiana, Laguna. Woo!
So akala mo tropa umuulan. <laughs> Pero actually, yung tubig na nakikita nyo ay angge galing doon sa Hulugan Falls. Woo! Ang sarap magkape dito tropa oh. <laughs> Magkakape ka tapos ganito yung view. Woo! Yan oh. Ah, sarap! Woo! Mga nanonood dito, makakapanood ng vlog ko for today mga tropa. Kaya huwag na kayo magdalawang isip na bisitahin itong Hulugan Falls. Marami kayong makikita ang vlog tungkol dito. Hindi lang ako, may mga nauna na na patunay na sulit yung ibabayad nyo o yung gagastusin nyo pagpunta nyo dito sa Luisiana, Laguna. Napakaganda ng lugar tropa. Napakaganda sobra. Ang lamig! <laughs> Hindi mo na kailangan lumublob dahil yung hangin pa lang, may kasama ng tubig. <laughs> So meron mababaw na parte tulad nito. Parang bathtub tropa. Doon, medyo malalim doon. O, tinan nyo may rainbow tropa. Woo! Doon, malakas ang agos. Kasi napakataas. Pinaglalaglagan ng tubig. So dito lang kami sa may bathtub. Tara, samahan nyo kami ni Missus Woo! Hanggang sa dulo ng mundo. Once again tropa, I am inviting you na dayuhin, tuklasin ang ganda nitong Hulugan Falls na matatagpuan dito sa bayan ng Luisiana, Laguna. So there you have it mga tropa. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton T V. Hanggang sa muli tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace! Bye-bye! Hulugan Falls ng Luisiana, Laguna. Tara!
Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang hanggang mahulog ang luha, hanggang mahulog ang tala. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo bang sumama?